Hello guys, kahit po tayo guys. Hello guys, ito yung aking pabangkin ay bago gising lang. Ito yung magkain niya. Taho. Akin. Ito din. Tapos kape. Kasi okay guys, kasi umaga guys. Uh, time check. 8.19 guys. Umaga guys. 8.19. Ito yung aking pabangkin. Yan. Lucky cellphone siya guys. Bago gising guys. mayamaya maya makulit na yan. Oh, maya maya makulit na yan. Oo. Uh daw na ulit tayo, di ba? Oo. Oh, Pagtulog maya. Kaya guys. Mabukot mabat na ulit uh. ako. Oo.